Luto na ang upo. Araw nga ngayon ng Huwebes mga kainday at saka ako ay maglalaba. Mm-mm. Pero bago ang lahat mga kainday, ako ay maglilinis muna para naman magmaganda-ganda yung bahay namin kahit ang pangit ng bahay, basta malinis. Pagkatapos ko dyan maglinis mga kainday, ayan, bumalik na naman ako sa kusina at saka ako ay nagwalis ulit sa kusina. Mm-mm. Para naman pag maglaba ko mga kainday, maganda tingnan yung paligid. Mm-mm. Para hindi na ako mag-isip ng iba mga kainday. Para mag-focus na lang talaga ako sa paglalaba mga kainday. Pagkatapos ko magwalis mga kainday, mm, pinunasan ko yung ano namin, yung lagayan ng mga plato kasi naghugas na yung aking anak mga kainday. At saka hindi niya maabot kasi kaya ako na nagpunas, pinunasan ko muna. Ayan, lininisan ko muna bago ang lahat. Pagkatapos dyan mga kainday yan, kinuha ko na yung isang tray na labahan. Mm-mm. At ako ay magpipili na, papaghiwalayin ko na yung puti at saka yung di color. Tsaka pagkatapos dyan mga kainday, pinili ko na, mm, pinili ko yung ano, yung puti. Kasi yung puti muna yung unahin ko sa paglaba. Pagkatapos ng puti ay yung decolor na ng mga damit, yung mga t-shirt, ganyan ako pa, mga kainday pag maglaba. Inuuna ko muna yung mga puti bago yung mga decolor. Para pag maglagay ako ng Zonrox, hindi malalagyan mo mga may mga color na mga damit, di ba? Mm-mm. Ganyan ako pag maglaba. Pagkatapos dyan mga kainday, naglagay na ako nga, linagyan ko na nga ng powder. Yung tubig ay Diyos mio, Marimar. Yung tubig kasi dito pag nilalagyan ng powder, naninilaw, ano ba yan? Kasi dahil sa tubig mga kainday, may amoy kasi yung tubig dito sa amin. Kaya ang ginawa ko para hindi mag, masyado magmadilaw yung mga puti, nilagyan ko po ng anyel. Mm, para naman magputi-puti tingnan yung mga naninilaw na mga damit. Pagkatapos dyan mga kainday, ako ay na, winaswasan ko muna yung mga damit. Mm, ganyan ako pag maglaba mga kainday. Winawaswasan ko muna yung mga damit para medyo matanggal yung dumi niya. Para pag makababad hindi na masyado ma Madumi yung mga ano, mga damit. Pagkatapos ko magbabad mga kainday ng mga puti, di ko na pinakita ko ay naghilamos. Mm-mm. Para mamaya pag ako ay maglaba na, go go na, for the go na. Hindi na tatayo para mag-isip pa na maghihilamos. O alam nyo na kung anong gagawin ko. Ako ay naghilamos, naggamit ng Kojic soap. Mm-mm. Alam nyo na kung anong gagawin ko.
Lalagay muna tayo ng S C D bago maglaba.
Pagkatapos ko pala mga kainday maglagay ng peeling lotion, mm, for the go na si Kainday. Mm, maglalaba na ng puti, mm, kasi natatagalan talaga ako mga kainday maglaba ng puti, mm, kasi parang masilan ako sa mga damit. Mm-mm. Ayaw ko yung mga damit na may mga mancha-mancha pa, kaya kinukuskus ko talaga yan, linalagyan ko ng Zonrox. Bahala na magkapunit-punit yan, basta malinis tingnan yung mga damit. Mm-mm. Ganyan ako mga kainday maglaba ng puti. Kaya natatagalan talaga ako. At saka may makulit pa na bata. Mm-mm. Pagkatapos ko dyan, tumayo na nga ako at saka nag-exercise na si Kainday. Mm-mm. Nag-workout ako dyan mga Kainday kasi short na nga lang. Mm-mm. For the go na, matatapos na po ako maglaba mga Kainday. Kaya naka, napasayaw na nga ako kasi matatapos na. Mm-mm. Ibababad ko muna yan pagkatapos ko magwaswas ulit mga Kainday. Kasi at ako ay nagugutom na. Mm-mm. For the go na, magluluto na nga ako ng hapunan mga kainday kasi sobrang go, nagugutom na po talaga ako dyan mga kainday. Kaya for the go na si Kainday. Tsaka pagkatapos ko mga kainday maglaba ng, um, hindi ko na pinakita mga kainday kasi matatagalan pa. Um, kinat ko yun mga kainday. Pagkatapos pala mga kainday magbalat ng aking anak ng upo, mm, hiniwa ko na mga kainday kasi siya yung pinagpagbalat ko. Ako na maghihiwa kasi ako nga ay magluluto. Kasi ako po ay nagugutom na, mm, pati anak ko mga kainday nagugutom na kasi yung bawang kinakain na. Mm, anong oras na po kasi mga kainday. Alas siyete ako nag-umpisa maglaba mga kainday, pero alas onse na, mm, natagalan po talaga ako maglaba. Ganyan po talaga ako pag naglalaba mga kainday. Kaya nanginginig na nga ako dyan mga kainday sa gutom. Mm-mm. Tsaka may mga makukulit pa nga mga anak ko kaya hindi matapos-tapos. Pagkatapos ko maghiwa mga kainday, inutusan ko yung anak ko maghugas ng kawali para for the go na yung pagluto ko. Mm, para hindi na ako maglu-, hindi na ako maghuhugas. Ayan. At saka sinalang ko na nga yung kawali mga kainday at saka linagyan ko ng mantika. Mm-mm. Naggisa na nga ako ng bawang at saka sibuyas. Pagkatapos nilagay ko na nga yung upo. Mm-mm. Nilagay ko na lahat. Lahat.
Pagkatapos, hinalo-halo ka muna kunti. Mm, katas tatakpan ko na naman yan mga kainday. Kas maya-maya pagkatapos dyan mga kainday, mm, lalagyan ko ng sardinas para may lasa-lasa naman. Magmasarap naman. Lutong probinsya lang po mga kainday yung inano ko, yung niluluto ko mga kainday. Pag ganyang ulam mga kainday, masarap na po yan para sa amin. Basta talaga sa mga probinsya, basta mga ganyan, mga simpleng luto lang. Masarap na yan sa amin. Importante may ulam. Kaya hinintay ko na lang ilang minuto mga kainday, linagyan ko ng asin at saka magic sarap. Mm-mm, kasi kumulo na nga. Para naman may lasa, lasa magkalasa yung ating ginisa na ano, upo na may sardinas. Mm.
Ito na.
Thank you for watching mga kainday. Yan, luto na po. Sana hindi po, hindi po kayo magsawa panoorin yung mga video.